Itinutulak po ni Senator Raffy Tulfo ang kagyat na investigasyon sa mga problemang kinakaharap ng Ninoy Aquino International Airport o NAIA matapos ang mga reklamo ng mahabang pila at patuloy na malfunction ng mga electronic gates. Ayon po kay Tulfo, kalimitang hindi nababasa ng mga e-gate scanner ang pasaporte at boarding pass ng mga dumarating na pasahero. Dahilan para pumila ang mga pasahero at sumailalim sa manual processing. Dahil rin po sa delay, may ilang mga pasahero ang hindi na po nakakahabol sa kanilang mga flight, kabilang na ang mga connecting flight. Sa kabila ng mga isyu na yan, sinabi ng senador na ang situation at operational procedure ay dapat muling masuri upang matukoy ang mga maaari pang mapagbuti at matiyak na ito ay pasado sa international airport standards. Hinimok rin po ng senador ang mga airport authorities na maglagay ng mga signages sa arrival at departure area ng paliparan upang mabatid sa mga pasahero ang kanilang mga karapatan sa oras na mamiss ang kanilang flight dahil sa mahabang pila sa immigration at iba pang boarding problems.